Yan guys, welcome to my vlog. Ayan, bibidyo ko lang to. Binili kong alugbati. Yan, fresh na fresh. Kaso lang, mahal na sila eh. At saka sabanak, spinach, sabanak. Yung spinach at saka alugbati is pare-pareha lang yan sila ng ano, ng mga vitamins, yung mga protein nila. Yan. Mahal na mahal. Mahal ng mga gulay dito guys. Diyos mio. Kain, bili pa rin tayo. Kasi maganda to sa health. Fresh na gulay, alugbati. Linisan ko lang to lahat, tapos i-freezer. Tapos kung gusto na ko magulay, so ready na. Ganito ang ginagawa ko dito para hmm. Dati mura lang to, ngayon ang mahal-mahal. Times three ang presyo na. Thank you for watching guys.